na daran na ang 2024 General Appropriation Bill. inianipig pigpahayag kang small committee kang Kamera kung sa inyong 1.23 billion pesos kang confidential funds at nare alay na hali sa mga civilian agencies, pasiling sa mga frontline agencies sa irarong bagong lay, an opisina kan Office of the Vice President o OVP, Department of Education, Department of Information and Communication Technology o DICT, Department of Foreign Affairs, as in Department of Agriculture, ay ng confidential funds. Ang 1.23 billion confidential funds ang mapapaduman na sa National Intelligence Coordinating Agency na pigalo ka 300 million pesos. 100 million pesos man sa National Security Council o NSC. 200 million pesos para sa Philippine Coast Guard na gagamitin para sa intelligence sa sin ammunition. 381.8 million pesos naman sa Department of Transportation para sa airport development at in expansion pag sa airport. Katakud kay ni, sinabi ni Congressman Stella Kimbo ang pig sa confidential fund sa mga ahensya base sa mga mandato kan mga ini na daikaypuhan kay mag-surveillance kaya pwede sinda magamit na sanakan MOOE o maintenance and other operating expenses. Ibig sabihon, auditable ang sa indang mga pigagastos. Para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, pig-alukaran sinda ning 30 million pesos. 25 million pesos sa Department of Information and Communication Technology o DICT. 30 million pesos sa DFA, 50 million pesos sa Office of the Ombudsman, at sin 150 million pesos para naman sa Department of Education. Kasi meron naman tayong mga ahensya, halimbawa tulad ng DOJ, na ang kanilang mandato naman talaga ay kailangan naman talaga ng confidential funds para ma-perform nila mandato nila. Kasi alam naman natin na by definition, ang confidential funds ay ginagamit para sa surveillance activities. So kasama dito ang DOJ, kasama dito ang BOC. Sigunman kay Congressman Elizalde representative ng Akubikol Party List, Kay puhan man magkaigwakan master planning kan Kalayaan Island dahil ang tanwalong isla digdi kun hihilingon subot garo Maldives. We also want to encourage yung master planning ng Kalayaan Island. Pag tiningnan mo talaga yung eight islands para siyang Maldives, no? So we're seeing a potential of not only making it uh, a more friendly, no? And maybe we can also attract Chinese tourists to go there. So instead na pag-awayan, magawin natin productive yung island. So we're, as discussed during the visit, develop the island and master plan it para maging siyang the new Maldives of the world. Katakod kay ni, pinahimutikan man ni Congressman ko na fake news sa naglalakop na igwang confidential funds sa Kongreso. Kung sa inang pigsasabing 1.6 billion bakong confidential fund, kundi extraordinary expenses o pwedeng ma-audit. Mientras tanto, apuera sa 1.23 billion confidential fund, nagalukar man ang komite ng 194 billion pesos para sa paglaban sa inflation na simpagtaong tabang sa mga Pilipino. Sa nasabing kantidad, 20 billion pesos ang para sa Department of Agriculture para sa rice subsidy program, 40 billion pesos para sa National Irrigation Administration, 2 billion pesos para sa Philippine Coconut Authority, 1.5 billion pesos sa bakuna para sa African Swine Fever. 1 billion pesos sa Philippine Fisheries Development Authority, 43.9 billion pesos sa DOH para sa medical assistance to indigent patients o MAI, 1 billion pesos sa UPPGH Hospital, 35 billion pesos sa DSWD, 1.5 billion sa Tupa Program Kandole, 10.4 billion pesos sa mga TESDA training, as in 17.1 billion pesos para sa CHED subsidy. Para sa mga baretang tatakbikol, May Arango. kailangan, kung